Hello everyone, it's me again, Inday Marikit, and welcome to my channel. Yes. Oh my God. Guys, ang daming ganap namin today. And saan man to? Ah. <laughs> Ang akong kauban karon guys, ang akong alagang iro nga si YY at si Mimi. Si Chichi, masakit na iya tiyan, murag kaanak ko na to siya. So ang duhara ang akong kauban diri. And ang mga pudya guys, wala sila kabantay nga mingari ko sa hawan, no? Sa mga kabahadyan. OMG. Oh, ana. Ah! So ana guys, no? Oh. And update sa atong pabahay, o makita na jud guys na nana sa atubangan ang taas nga file sa maong hollow blocks, no? So hapit na kana siya motangko sa babaw. And miabot na sa atong mga balas. Graba. Sand and gravel. Oo, and then nya nga ri guys, ila na sad gilinyahan kay murag ila ni siyang riprapon, no, para mogwapa siya, para mas bongga, dili mo dagayday ang kuan, ang tubig ug dili mo dahili ang kayutaan. So, narito sa babalay. O di ba guys, di ba mao ni siya ang katong niaging adlaw nga mga poste pa lang, and then karon aduna na siya mga naka-file na hollow blocks, na siya bongbong. O, di ba? Ngari nga side, okay na siya. Oh. Di ba porpok na porpok. Nya ngari pod sa pikas na nasad oh. Di ba? So atong duulon haram to mga pudya. So basa pa kayo ilaagi guys, no? Sa mao pa'y pagpanglakaw sa mga construction worker natin. Og oh, di ba? Oh, no? Anindot na siya og taas na, dako na ilang agi. So puhon moabot na na siya ngadto sa babaw. Mahimo na siya ingon ani. Oh, di ba? Ana siya. And then Mimi, why, chi, chi?
Oh. Mao na siya ang likod. And then kinang yuta, guys, kay ibanan pa man na siya. Ila pa na patag-patagon. So, karita dapit nga area. So kung diri ta agi, no, sa bag-ong gitukod. Oh my God. <laughs> Try the kung ligo na pa siya. Ah, ligo na siya. Pwede na siya tumban. Okay, ready? Ay! <laughs> Oh guys, naa na ko sulod sa balay. O, di ba? Nana ang mga bata, nakita na ko sa mga bata, paingon na sa dila, sila diri. Na, ato na sila. Nakitaan ko, guys, na nagdangarang na mga pudya. Hayaan mo na lang natin sila, no? So, naana ko, nitungtong na ko, guys, sa sulod sa balay. Mao ni siya ang kuan. So, kuhaon ra nilang mga yuta kung magsalog na pud sila diri, mag-flooring na sila. So, as of now, kay ila pa man gikuan. Pagpuyo mo ha, nagkuan pa man sila rin ha. Ila pang gifilan og mga hollow blocks. O, di ba? No. So magawas na ta ka mga ang mga bata. Mga kiat ra ba ning bata ah? <laughs> Dodong, ayo pangaway dong. Dili mangaway, friend man na ninyo. Di ba, day? Ah. Dili mangaway. Sumusulod sad kita sa mao ni siya ang una nga nahuman na nabuo kumbaga. O, di ba? Lusot-lusot lang sa diri. O, di ba limpyo na ang babaw, guys, ngari? O, ay, ngit-ngit man. Nainana na siya, okay na. Ang diri na lang ang ilang gipauga. Da semento na siya pero since duha pa lang sila kadlaw or karon pa man siguro na siya. Murag gahapon pa kayo nauga-uga naman siya. And ha? So di ara ang mga bata, guys, nga mga makukulit. Si Talia, si Yana, si Arami, si Tantan. Oh my God, ayaw mo glangas day. Naratagi kay lisod ang dalan diha.
Lisod ang dalan.
Aha.
Busy ka
<laughs> Hala, busy karon tuwad ka diha. <laughs> Hinalam ko dag bisik na bisik.
Dire.
Bisik bisik ha?
Cry.
Ay, ang galing. Meron siyang laruan. Hala, bisik aron matuwad ka diha. Pag matuwad ka ha. Medyo kag bisik rani.
Gibiyara ka ni Ninong.
Nara ko diri.
Ninong Johnny.
Ah, di lagi magdagandagan kay mga damag mo.
Na, gikorbi ako ninitan.
Giunsa man ka?
Na, nakuan ka sa bula na ana.
Ah, napingkoy ang imong tiil.
Uyam ko na pingping. Na ana lang ko nako.
<laughs> Ang kulit. <laughs> Di saan mo gikan di ay?
Baka ba?
Mga bata. Huy, unsa man na?
Asloma eh.
Can I test?
Aslom kayo dyan. <laughs> Aran, aslom na lang.
Aslom di kaayo?
Oh.
Let me try. Uy, aslom di ay. Hindi pangalan ana. Uy, kalain ba ni? Di na makahilo?
Strawberry. Strawberry. De. Nay, bagi. Lalaki. Hoy, hoy, lalaki si Johnny kay nakaanay buhok.
Guys, grabe ka aslom. Yak, ganahan mo?
Oh, oh.
Wala ka na, kaya man nila oh.
Hey, just what?
Uy, di sa ka na, uy, tig mahilo ta ana.
Di man.
Di sa nagikan.
Ito gipalit ka ayan.
Lain man na uy.
Asa man to gipalit?
Murag makuyawan nung tanan.
Asa na ipalit?
Aslom kaayo guys niya apyud apyud nga pait-pait sa eh. Nya ganahan man sila. Nya na po siya tamis-tamis.
Ah. Dili.
Tinuod na dili na makahekbat.
Asa man?
Guys, dili jud na makahekbat.
Dili.
Uy, talaga.
Bat na Johnny.
<laughs> Ay, kaaligri.